Pagkatapos ng gulo, pinalayas na si Neko mula sa hotel. Sa bar, humingi siya ng ginger ale kay Miss Mano bilang kanyang huling inumin. Alam niyang may kapalit ang ginawa niyang desisyon na gamitin ang baril para sana kay Asoto. Sa hallway, hinarap siya ni Ruri. Nag-aalala ito pero pigil ang emosyon. Sinubukan pa niyang imungkahi na may ibang paraan sana para iligtas si Atori. Napagtanto niya na hindi niya man lang naisip na maari sanang ipadala si Atori sa afterlife ng payapa. Palabas na si Neko ng hotel, bitbit ang bigat ng isang pagkakamaling hindi na kayang itama. Napansin ni Asoto na naka-safety pa raw ang inabot nito ang sahod niya, pero imbes na pera, oras. Oras na pwedeng gamitin para bumalik sa nakaraan. Gamit ang naipon niyang sahod, pwede siyang bumalik five seconds bago siya saksakin ni Asoto. Pero hindi ito sapat para iligtas si Atori. Kulang ang oras niya. Nagmakaawa si Neko kung pwede pa siyang bigyan ng mas madaming oras. At sa di inaasahang sandali, nagsuggest si Ruri na ibigay ang kanyang sahod para kay Neko. Sinabi ni Ruri na hindi niya ito ginagawa para kay Neko, kundi para kay Atori. Ngayon, may pagkakataon na siyang itama ang lahat. Pagkatapos noon, umakyat si Neko sa rooftop para kausapin si Kiriko. Doon, ibinahagi ni Kiriko na galing siya sa impyerno, pero naban siya dahil hindi siya agad nakabalik matapos bumukas ang Gates of Hell. Tinanong niya si Neko kung handa ba talaga siyang pumatay. Inabot niya ang isang kahon, isang special box na kayang magbukas ng pinto patungo sa impyerno. Bilin niya kay Neko, huwag tumingin sa loob, sa tinatawag na Eyes of Hell. Bumalik si Neko sa manager, at ibinigay nito ang time ni Atori at Ruri, para makumpleto ang kailangan ni Neko. Tinuro rin ang elevator na magbabalik sa kanya sa mundo ng mga buhay, dala pa rin ang lahat ng alaala. Binigay din ni Neko ang contact information niya kay Ruri para makapag-reconnect sila kapag parehas na silang nasa real world. Sa platform ng tren, bumalik si Neko sa eksaktong sandali bago itulak ni Asoto si Atori. Naroon si Atori, ilang hakbang lang ang layo. Hinarap ni Neko si Asoto. Hindi siya agad nakilala ng binata, pero nang banggitin niya ang mga personal na bagay, tungkol sa magulang nito, sa insecurities niya, unti-unting naniwala si Asoto.